Isang makasaysayang ay ang araw na naman po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa D J Box Salon at start na naman po natin ang pagre-rebond sa buong maghapon. Ah, ngayon po ay araw ng linggo at December seventeen. Ayan, ito po ang kalagayan natin. And may mga clients po, marami na po tayong mga clients for today's video guys. But anyway, kahit mapagod okay lang yan. Ang mahalaga ay may trabaho tayo at bibigyan natin ng kaligayahan ng ating pamilya at ang ating sarili. Sa pan-, pa naman natin ibibigay ito kundi sa ating family. At syempre, ayan po, thank you, thank you so much sa ating mga clients for today's video kasi patuloy kayong sumusuporta at patuloy niyong sinusuportahan ang salong D J Box Salon. Ayan. At syempre, papagandahin po natin kayo sa abot ng ating makakaya at gagawin natin ang the best. Meron po tayo ditong manicure, pedicure, meron din po tayong foot spa at syempre lahat ng services ay nandito na sa D J Box Salon. Kaya punta na po kayo dito. Now na, dito po ay located at Bonifacio Street, Barangay Banahaw, Santa Cruz, Marinduque. Ito po ay katabi lamang ng Santa Cruz Institute at ibaba lamang po ng D I Y. Ayan, na masyadong mapagod, pero thanks God for giving a lot of blessings for today's video guys. Ayan, lahat po tayo masaya. And syempre, buwan ng Disyembre, kaya kinakailangan samantalahin po natin ang pagkakataon pag ganito para tayo ay kumita at uh, syempre makapagbigay din ng mag-share tayo ng blessing sa ating pamilya at sa ating uh, kapwa. Ayan, at uh, syempre tayo po ngayon ay talaga namang busy-busy uh, sa araw na ito at makikita niyo rin po ang mga gawa natin ngayong araw na ito. Ngayon po ay December seventeen at nakaayan po ay medyo nag-brown out po, nakatatlong brown out maghapon, talaga naman po maluloka ka. At mayroong mga taga-Boac na talagang uh, uh, Diyos ko po, wala na yatang nasakyan yung mga taga-Boac, uh, pero baka nag-hire sila ng sasakyan para sila ay makabalik sa kanila. And thank you so much po and shout out po dyan sa mga uh, clients natin from Boac, yung mga taga-B D O po at yan, yan po yung mga nasa L T O dyan. Thank you, thank you so much at sa lahat po ng clients natin sa buong Marinduque na pumupunta dito sa D J Box Salon at pupunta pa. And uh, don't forget to follow po my page para po makita ninyo lahat ng gawa natin at pwede po kayo makapamili doon sa mga pinupost natin uh, na gawa ng buhok dito sa D J Box Salon. At talaga naman po kayo ay komportable at gagawin po natin yung best para sa inyo. Lalo po kayong gaganda kapag pumasok po kayo dito. Kaya tara na po kayo, wag nang magpatumpik-tumpik pa. Uh, masakit man po ang binti natin, masakit man ang ating kamay at katawan, okay lang po yan. Mahalaga po ay tayo ay kumikita at nagbibigay ng kasiyahan at kaligayahan sa bawat client na pumapasok dito at nakikita natin ang kanilang mga ngiti sa labi at talaga namang sila'y satisfied sa kanilang pinagawa sa D J Box Salon.
And uh, besides, eh, syempre, thank you so much din po sa lahat ng ating mga clients sa Torrijos. Ayan, Buena Vista. Nandito na po tayo sa labas ng ang D J Box Salon gumagawa sa kapag nag-brown out nga ni po tayo ay syempre madilim sa loob. Kaya nilabas po natin. Nag-extension na po ang D J Box Salon sa labas hanggang dito sa kalsada. Kaya po ayan, tuloy lang po ang laban habang tayo ay nag-aantay ng kuryente. At syempre, ay naku, ayan po, oh, medyo naulan at naambon pero carry lamang yan, tuloy ang laban. At nabot na po tayo ng gabi sa pag-reband natin. Gawa nga po ng tatlong beses nag-brown out. Merry Christmas na talaga sa maagang pamaskong Christmas light. Patay sindi talaga. Ay.
At kung kayo po hindi pa nakaka-follow, paki-follow po ang ating Kabutbot Vlog. Thank you so much for watching.